Hello everyone! Good morning Pilipinas and good evening Canada. So andito kami sa Canadian Tire today, guys. Kasi parang may nag-attempt na kumuha ng sasakyan namin kagabi. May scratch siya. So bibili si Fritz ng uh, steering wheel lock. Uso ngayon dito sa Canada yung nagnanakaw ng sasakyan. So, kaya kami bibili ng, anong tawag dun, love?
Steering wheel lock.
Steering wheel lock. Kasi nga, usong-uso dito yung nakawan ng sasakyan ngayon.
Uh,
And just to be safe, you know, so mag-i-invest na lang kami ng lock para sa sasakyan. So, kaya andito kami ngayon sa Canadian Tire. So, it's um Wednesday night. Wednesday ng hapon, kaya walang tao, guys. Tingnan nyo. Kami lang. Walang tao. Ang dami nilang, tingnan nyo, ano ba yan? Ano yan, love? Kayak? Kayak ba yan? Ang dami, guys. Nilabas na nila kasi malapit ng summer. So, nakalabas na yung mga kayak. So, hanapin muna namin yung steering wheel lock. So, dito kami sa aisle na para sa mga sasakyan. I-check mo nga sa online, love, kung anong aisle. Para diretso na tayo. So, ayan. Ang daming, ang dami dito, guys. Ito yung mga pen para sa mga scratch na pwede nating i-repair on our own. So, ito. Paint, fix, scratch. Magkano lang ba to? twenty-eight dollars. And that one, kuya, is what?
It's a it's a aerosol trigger. Turns a spray can into a tray gun.
Oh, so si Kia nakapajama na. <laughs> Kasi nga, nasa bahay lang kami.
aisle one, mommy, aisle one.
So, nasa aisle one daw. Aisle one. Let's look for aisle one, guys. Aisle one.
I one.
Aisle one. So, ito yung mga uh, oil. Daming tinda dito, guys. Tapos, sure ka din dito na authentic yung mga tinitinda nila. Aisle one. We're looking for it in aisle one. Diyan, may mga tinda din sila. Kasi nga, Canadian Tire, di ba? So, dapat may tinda silang tire.
Aisle one ba ito, mommy?
Aisle one. Hindi ko makita. Nasaan ba?
You know, if you drop one on the floor, the motorcycle helmet will become weak.
Yeah, I know that.
And after you have to throw it in the garbage.
Mm-hmm.
I think hindi dito, love.
I know.
Oh, dito pala. Oh, may mga, anong tawag dyan, love?
Mga wheel.
Mga mags.
Pero mga plastic, mga cover lang siguro.
Ah, mga plastic. Ah, so andito na, guys. Ayan na, nahanap na namin. So, yan yung bibili namin, guys. Ganyan. Steering wheel. Ano ba yan? Ito, love. S U V Truck Club. Itong six, eh, ninety-four. Tapos meron ding sixty-four. Dito tayo sa sixty-four. Hindi ba ito pwede sa atin? Okay naman, di ba? Mas mura yan kaysa dun sa tinitingnan mo <laughs> online.
Oh.
Di ba magkano ba yun? one hundred.
Uh, one hundred nine.
Ito ata yun eh.
Ito, one hundred nine.
one hundred nine. Bakit sale to? Naka-sale siya. Super ashot.
Sale, pero mahal pa rin.
Oo. Pero at least hindi siya gan-, ganun kamahal sa one hundred nine. Ito, ninety-four. I think pareho lang naman sila, love, di ba? Yung ninety-four tsaka yung sixty-four. Malaki pala. Akala ko sa online maliit. Kasi maliit siya.
Malaki siya.
Ino-order ko sana sa online. E kaso baka, kasi pwede pick up guys sa store. E kaso yung problema, baka hindi na for pick up today, baka tomorrow na. E gusto namin, ngayong gabi, may lock na yung sasakyan. Kasi nga, yung sabi ko kanina, parang may scratch. So baka in-attempt or hindi namin alam. So just to be safe, ayan, bibili na kami. Ka-out lang ni Fritz sa work, eh kailangan siya yung mag-decide. Kasi hindi ko alam eh. Hindi ko alam. Wala akong kaalam-alam. Guys! Guys, careful.
Kanila ka dito na ba? Or taas?
You want that?
Oo.
You can buy a new car.
Wow, I like in the car.
Mas gusto mo yung longer?
You want to buy a new car?
Sige, yan na.
Yes.
Bakit mas...
I like
Ano bang kina... Kina... Uh, <laughs> difference nitong sixty-four? Gusto ko talaga yung sixty-four, ano? <laughs> Para makasave din. sixty, sixty-four ninety-nine plus tax pa yun. So,
Kana asa. Asa gamay.
hindi love, huwag mo kong sundin. Ikaw na. Kung yung one hundred nine yung gusto mo, go. How about itong ninety-four? Para mas...
Same ra man siya upuan.
Ay, parang ito oh. Guarantee up to sixteen. Ano bang meaning yan? May dollars eh.
that.
Hey.
Ayun na lang lang, twin hooks.
So after, yan na lang? Are you sure?
sixty-nine, no? Oo, mas
Parang mas safe kasi dalawa.
hmm,
So ayan, how much ba yan?
sixty-nine.
sixty-nine dollars. sixty-nine ninety-nine, so seventy plus tax. So ito try mo. Pwede namang i-return kapag hindi mo nagustuhan, di ba?
Pero pag, pag hindi kasya.
Pag hindi kasya, pwede i-return?
Hmm.
Ah, sige. So pwede naman i-return, so why not? So yan yung bibilin mo? Sure ka na ba?
What are this ones for?
Pero kung mas gusto mo yung hundred nine, go ahead. Sige na.
What is this one for?
Oh, mas, mas, mas taas man ang one hundred nine?
Baka yung packaging lang yan, love.
Yeah.
Try mo nga.
Yeah.
Go check out the rims.
After dito, plan naming bilan ng K F C yung mga bata kasi napagod ako magluto today.
Mas taas ang ilagay.
Mas mataas ba yan?
Hmm.
O sige, so yan na kunin.
Tapos yung key pod love, di siya ma, di siya ma, di siya ma-pick lock. Compare ani yung sa mo, ma-pick ra man siya.
Ah, okay.
Oo.
O, sige na, so yan na lang. So siya pa rin ang naga- nanalo, guys. <laughs> yung,
Uh, ikuha na lang na to anang
yung one hundred nine. Oo, pwede.
i-installment, diba?
Oo, kasi may Canadian Tire uh, MasterCard si Fritz.
So ito yung nabili namin ba, bibilhin pala, bibilhin pa para
So, kasi may Canadian Tire MasterCard siya, pwedeng i-installment. So, para hindi, di ba, mabigat? Kasi may tax pa yun. Come on, kids! We're gonna pay for it. So, ang nanalo ay si one hundred nine.
Mommy, when I grow up, Mommy, when I grow up, I want a new bicycle.
Para sure, di ba? Siya naman ang may alam. Yes. Bicycle? Okay, on summer.
Daddy, did you fix my bicycle?
Daddy will fix it, okay?
we'll fix it. On summertime,
Daddy.
On summer.
no, kay it's too cold pa man.
It's almost summer, okay? Kuya, come on, kuya.
Wala kay palitin diri lang.
Um, hindi ko alam. Ito na kasi.
This one.
Tingin-tingin muna tayo dun sa pots, love.
Ah, let's go.
Look at this.
So, titingin-tingin muna kami sa pots.
Oh.
Ang dami nilang tinda, guys. Nasa gitna na nga, 'di ba? Yarn. So, itong pinupuntahan kapag may mga household needs, uh, mga sasakyan. Meron din silang um, garage para kung may magpaparepair ka. Ang cute! This is so cute.
Uh, Mommy, when I grow up, I want this one.
Sure. And,
I don't want blue.
Ang dami sa mga pot.
oh, tingnan mo to, love. Ang ganda nito, oh. Bagong, bagong ano to, tadtaran.
Hmm.
Look at this, it's got all the sizes.
Mabigat nga lang. Ay, alam ko na. Maghahanap pala ako ng, ng, ano ba yun?
Morning.
Yung baunan. Baunan.
So, ayan oh. May water dispenser. Water dispenser ba to? Yeah. Water dispenser.
Mommy, I want this
three hundred seventy-one. My gosh. Mahal siya, guys. Ito may one ninety-one.
I wanna buy this.
Water dispenser. Yeah. Where's cheaper? How much is it? two fifty-one. Si Kia nakapajama na. <laughs> Kasi nag-, nagre-relax na yan eh. Pina-, pinatayo ko lang kasi sabi ko sama tayo kay Daddy. Sama tayo kay Daddy Kiki sa kini.
Mommy, we should buy this one.
We have that one.
But how about this small one?
Oh, we have that one.
How about this one?
It's a set. Come on, let's look for a pot. We'll see if may sale na frying pan. Kasi yung sa akin medyo old na. Pero ayoko na may fifty-four. Oh. Pero meron pa naman akong ginagamit na stainless. Ito, love, oh. Same nung sa Hexclad.
Oh, kaya no.
Same, one hundred nine.
one hundred nine siya.
one hundred nine.
Can we go see in the bicycle?
Oh, later.
Oh,
Ito. Ito ay skillet, skillet. My God. Magka-carpal tunnel tayo nito. <laughs> Yung carpal tunnel ko. Ah, ito. Ito yung hinahanap ko dito, guys. Itong ganito, baunan. Kasi yung kay Fritz, yung Pyrex mo, love, nagisi na baya, love.
Napunit na, napunit.
Napunit o napunit na. Napunit kasi ilang taon na, six years mo nang ginagamit yun eh. Ito, kapag nag-sale, hindi ko binibili. <laughs> Gustong gusto ko yan, guys, yung baking dish na Lagostina. Eh, kapag nagsisale, hindi ako bibili. Pero kapag hindi naka-sale, gusto kong bumili. Anyway, antayin natin na mag-sale ulit. Hanap muna ako ng... Uh, gusto ko kasi isang set. Isang set na ganito ba? Na baunan. Tapos yung mga square. Kaso wala siya dito. Hanap muna ako. We are going to the bicycle. Gustong gusto ni Kayla. Sabi niya, maglo-look around lang daw siya. Hindi siya bibili. <laughs> Kawawa. Sabi naman namin sa summer niya. Ito, love, oh. Diba? Sa camping.
Hmm. So, hindi mo ito gagamit na siguro.
Hindi mo pwedeng gamitin yan sa burner.
Oo, kaya wala man na siya adapter.
Ah, okay. Ayan, ang daming bikes, guys. Ito, oh, yung maliit, two hundred forty-nine.
It's perfect.
Yeah, this is perfect for Kayla.
But a hundred and eighty-nine dollars.
No, that's too big for you, Kayla. Oh, ito may mas mura pala, oh, one hundred twenty-nine. Wala nga lang pink.
Pero may bike naman siya sa bahay, 'di ba?
Mm.
Yung napulot natin. <laughs>
Oh, okay pa yun, ayusin ko lang yun.
Ayusin, may napulot kaming frozen na bike.
Daddy, I want this one when I
Eh, flat lang yung tires.
You can buy it now.
Tinapon.
Five to this, this age is perfect.
So, kinuha ni Fritz, sabi niya,
Five to eight.
I wanna buy I wanna Mommy, I wanna buy this now.
i-fix niya lang yung tire. Oh, you have...
Said.
It's five to eight.
Kuya said. Oh, on summer na. You're not gonna use it now. You have yours naman in the house, remember?
But I don't want it. I like the princess one.
Oh, no.
Yeah, let's go check out the bike.
But
The perfect sizes are here.
No, but she has the frozen one at home, Kuya.
You mean like the tricycle?
No, there's another one. The one Daddy took out from the garbage. Yung napulot ni Daddy ba? Kuya, don't touch it, Kuya.
Mommy,
Mahagbong na, love. You're go- it's gonna fall down on you.
Mommy, no, I'm just gonna choose what I wanted when I grow up.
Okay, when you grow up, you can choose what you want.
And and a helmet. Oh, Mommy, look, two of us again.
And a helmet. Oh, like like yours. It's the same as yours.
Yeah, but it's not
Oh no, tingnan nyo. Ang daming bikes, guys.
for the grown up.
For the grown-ups.
Is it really necessary? Is it really necessary to put all the jackets up there?
<laughs> Oo nga, no. Yung mga jacket nasa top.
How are we gonna get it?
Ay, Diyos ko, ang daming bike.
Here.
Tingnan niyo natin magkano. Itong mga, ito, 'di ba? Ito yung mga pang-bike na pang, ano nga to, love? Off-road? Off-road or road? Ano ba yan?
Road. Pang road lang isa.
Pang road pala, oh.
Yeah.
Tingnan niyo yung presyo, seven hundred seventy-nine. Pero may mas mahal pa dyan.
Oh my god, Mom, it's a tricycle.
What's that?
Ang alam ko, yeah.
It's a unicycle.
Ang alam ko may mas mahal pa sa seven hundred. May tag two thousand, three thousand, Diyos ko Lord. Eh, tag one hundred lang yung afford mo, love.
one hundred lang yung bike natin. Binili natin, di ba?
Oo, 'di ba? Sa kaibigan natin, one fifty each lang, second hand.
Ah, one fifty.
Ang importante, nakakapag-enjoy magbike. Ah! Tapos bumili din kami ng sakayan ni Kayla, 'di ba? Parang nakaangkas sa'yo. Hanapin na muna natin yung baunan. Ba't nandito tayo sa... <laughs> Let's go. Let's go look for uh, kanang, kanang box. Ah, unsa ni uy? Baunan ni Daddy. Wala kaya dyan, love?
So I found the trampoline.
Yes, love?
Trampoline.
Mommy, I get a
Wow! Tingnan niyo, ang gaganda. Parang rattan, di ba? Nice. Mga basket-basket, di ba? Yeah? Uy, that's nice.
Ay, ang ganda, love. Ilagay doon sa lagayan ng sa, sa hallway, ano? Tapos dyan na ilalagay yung mga bonnets.
Daddy, when I was a baby, what color was my crib?
two hundred, magkano ba?
Um,
two hundred ninety-nine. Itong white,
The water dispenser was, was
like a wood.
three sixty-nine.
only two hundred and seventy-one dollars.
Wood.
two fifty-one, babe.
Like this.
Color was it?
The water dispenser.
Your mattress was pink.
Ang ganda.
Daddy, I didn't know place for it.
Mom, look, shovel.
Saan na ba tayo? Yeah, shovels.
Mom, this is the one you use at school.
Yeah. Come on.
But they're different.
Nawawala na ata kami. Sarap din naman mag-ikot-ikot dito, ano. Ito, oh, may mga seeds. Kung gustong magtanim.
Hey, Mom, I wanna.
Radish.
Mom, can I get?
Ito, chilies.
I wanna get seeds.
Chilies. Ha?
I wanna get seeds. I like plants.
Hmm. It's winter pa, love.
Please, Mom, we can grow. We can grow carrots.
Yeah. It's winter pa.
It's for
Oh, later.
Wow.
my birthday.
Oh, wala, wala pa man yung birthday later na.
Okay. Wala pa man. When it's almost your birthday.
Uno. I play Uno at school.
Yeah?
When it's almost your birthday, meron din silang party city dito, diba? So, all in one na. Nandito na lahat. Ah, may mga barbecue pala dito, love, oh. Tingnan mo ta, love, oh. Pang deep fry, love, ng whole chicken. Ito. <laughs> Diba? Yung bang nakikita sa videos?
Oo. Ang nipis pala siya, mami.
Yung, ang nipis?
Ang gaan, oh.
Oo. Hindi katulad nung sa Pilipinas, diba? Wow! So, ayan, may mga laruan.
This one for my birthday.
So, may mga laruan din pala dito, guys.
We should get it.
Balloon.
Party City.
The water.
Hindi ko mahanap yung hinahanap ko na lalagyan ng baon. So, magbabayad na muna kami. Baka maghanap na lang ako sa weekend sa Walmart. Kasi baka nandun sa Walmart. At sometimes, mas mura din sa Walmart kesa dito, guys. So, magbabayad muna kami. Saan ba dito? Oh. Let's go to the cash. Come on. <laughs> So, nakalabas na kami. And we are in the parking lot right now. And Daddy is gonna try it first. Habang maaga pa. <laughs> Kung hindi magkasya, pwede pang isa ulit, di ba? Tingnan nyo, walang tao, guys. The parking lot is empty because it's um, Wednesday night. Actually, hindi pa night. Parang wala pang six P M Pero, dahil pa-spring na, mga five twenty, no, five ten pa yung sun, na yung sunset compared nung November, December na alas tres media pa lang, alas kwatro, madilim na. Eh ngayon, kakadilim lang, guys. So, ititest na ni Daddy. Okay.
Could you
Huh? Anong kulang? Ay, yung pang...
Open.
Careful ka. Kasi parang matulis yan, love. Yung plastic.
So, test natin to.
Ititest na ni sir. You know, it's better safe than sorry, guys. Kasi mahabang, <laughs> mahabang time binayaran tapos, di ba? Kukunin lang. Kawawa nga yung... Tingnan mo. So, yan yung nabili namin.
Ito yung gagamitin natin.
The Club, yung brand. Kasi uh, chinek din ni Fritz sa internet kung anong magandang brand. So, mas mabuting bumili na.
So, ganito yung susi niya guys, oh. May may mga bilog-bilog.
So, sabi ni Fritz, mas safe yan.
Ewan ko kung mas safe ba to, ano.
Pero at least,
Pero sa tingin ko, mas safer siya.
so ayan.
Tapos, may tatlo siyang susi.
Mm-mm. Kasi sa balita, guys, grabe, ang daming nagnanakawan ng mga sasakyan. Hindi lang dito sa lugar namin, sa Toronto. So, mas mabuti bang safe. So, ganyan, dal- dalawa. Paano ba yan, love? Ganyan.
Mm.
We did look.
Ah, ganyan.
Yan.
Okay. So, para hindi nila ma...
You did it.
No, I didn't.
Ah, so hindi ma-steer na, no?
Mm, so, hindi na siya ma-steer.
Good. So, kasha?
Para kasya siya.
You did it.
I think kasha lang pala yung sixty-four, di ba?
Yes, you did. If, if you laugh, you lose.
Hindi, yung sixty-four dito lang yun eh.
Ah, so mas maganda yung mataas.
Mas maganda yung mataas para abot dito. Tapos mas malaki siya.
Ah.
You did it.
No, it's laughing.
Mas solid yung build niya.
Kumpara dun sa sixty-four?
Yeah, you laugh.
No, I didn't make a sound.
Pag tinatanggal mo naman, ganyan lang.
I just laughed.
Come on, do it again.
Ah, okay.
You laughing.
Okay, sir.
I am Mister Bako. I eat caca all day.
Kaya pwede mo rin dito.
And I T T T.
Ganyan.
Ah, so pwede ding other side.
The other side. So, yun.
Nakalock na?
Alak na yan. Yan.
Try mo nga.
You laugh.
So, hindi mo siya magaganan, ano?
Hindi, hindi na siya ma, ano, kasi nandito.
Ah, hindi na. So, hindi na siya drivable, guys. Kapag nilagyan.
Pero, kaya nilang, ano yun to, kaya, kaya pa rin nilang
You laugh, you lose.
Sirain?
sirain kung, kung gusto, kung gustuhin talaga nila.
Gusto tala- talaga nila. Oh my God.
Mm. Pero at least may lock na ganito.
So, yun.
Pag nakikita nilang may lock na ganito, at least more time for them.
It's gonna take more time for them, 'di ba?
O kaya hahanap na lang sila ng ibang sasakyan.
Sila ng iba, oo. Kasi nga, kaninang umaga, may napansin kaming parang scratch, Daddy. Ano?
Mm, parang scratch na.
Scratch ng parang pick. Parang tinry nilang buksan. Ewan ko, baka sa parking lot. Di, di namin sure.
You say you laugh, you lose.
Kaya hindi kami mapanatag na hindi kami makabili tonight.
No, you didn't.
Para makatulog naman na <laughs> straight, 'di ba? Kaya Diyos ko. Ay. Anyway, yun lang naman. Bibili na kami ng dinner. Guys, do you wanna have K F C for dinner?
Yeah!
<laughs> Okay, we'll buy K F C, okay? I'll order it online and we'll pick it up na lang. Pick up na lang natin, love.
Okay.
Sige, order muna ako, guys. So, I'm here at K F C. I'm about to pick up my order. Kaso sa tracking, wala pa, guys. Oh my God. Kaya pala, ang daming nag-aantay. So, hindi pa ready yung order ko. At ang daming nag-aantay.
So ito guys, na-install na natin yung lock.
Dito na kami sa parking lot ng apartment building. So, papasok na kami and in-install na niya. Na niya.
Okay na to.
Okay na? Tight na ba siya, love?
Oh, tight.
Okay. Ba't nagsislide?
Slide talaga yan.
Ah, okay.
First time using it?
Yeah, so that's it. Say thank you na. <laughs> Thank you po. Ah, by the way, thank you pala sa mga new subscribers. Thank you po sa support. Sana mag-grow pa yung channel natin. And thank you so much for watching, guys.
Bye, and con- please continue to support our channel.
And then we're gonna
We really appreciate it.
and then we're gonna see you in the next video.
Thank you so much. Bye-bye.